Alright, eh, yan mga karandom, magandang umaga. Sa lahat pa lang na nag, may nagbayad kagabi, no? Dalawa, tatlo. O sa magbabayad pa lang kasi maraming uh, gustong bumili doon sa in-upload nating reels, no? Huwag muna kayo mag-send mga karandom kasi wala kami pasok dalawang araw. Bukas wala din. So twenty-six po ang pasok natin. Yung hindi pa nakapag-send ng bayad, baka kasi magkalimutan or magkakulangan ng stock, no? Huwag muna kayo mag-send. Ah, sa twenty-six na. Kasi ah, para sure mo lang, baka mamaya makulang tayo sa stock, no? So dito, yan, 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 yan. Yan yun. Yung binabayaran nila, dalawa. Saka yung ah, chameleon. Yan. Ah, pag hindi pa kayo nakapag-send, twenty-six na lang. Kasi para sure. Ah, yung nakapag-send naman, dalawa or tatlo. Hindi ako makapag-send sa inyo na may nakalagay Pay to GCash. Kasi nga, wala tayo sa shop, no? At tayo ay ah, paalis na rin. Kasi may lakad din ako. So bukas, ah, bukas ang balik ko dito sa bahay. So, ganun lang kasi baka mamaya matab- matabunan talaga, matabunan. So kayo yung nakapag-send dyan ng bayad do. Huwag niyong kalimutan mag ah, P M sa akin. Ah, sa twenty-six. Mag-P M kayo umaga. Maaga tayo sa shop. Mga eight, nandun na tayo sa shop. Para maalala ko at makapag-send ako sa inyo ng may nakalagay Pay to GCash. So dapat kayo manghingi kayo ng picture ha. Sabihin niyo, sir, pahingi naman ako ng picture ng binayaran ko para sure na hindi makalimutan. Kasi uh, malamang hindi na natin yan ma... Hindi ko talaga maalala kasi sobrang dami niyo nag-message, no? So, ganun na lang. Basta P M kayo, hingi kayo ng picture na may nakalagay Pay to GCash. So, sa lahat ng nag-mine dyan, no? May nag-mine dyan sa mga post natin. Ah, ganun din. Sa twenty-six, ah, i-review ko na lang yung kung ano yung pinost ko para sigurado tayo na hindi makalimutan at uh, makapag-send ako sa iyo ng sa inyo ng picture na may nakalagay na Pay to GCash. Kasi dalawang araw tayo walang pasok, no? Dalawang araw. Kaya kayo, huwag ninyong kalimutan manghingi ng uh, picture na may nakalagay Pay to GCash. So, kahapon yung nagpa-L B C kahapon, no? May L B C kahapon na Ah, lima kahapon. So parang dalawa pa lang yata yung nanghingi ng tracking number kasi hindi ko na nga matabunan. Natabunan ba? So gano'n na lang. Yun namang may mali sa pangalan. twenty-six na naman mabago yun. Ah, si Boss Romel Corpen. Pasensya na, boss. Ah, sana ibigay kasi bago kami may pasok baka nasa iyo na. Baka pwedeng mapakiusapan yung nag-deliver na sa'yo yan. So spelling lang naman, parang isa lang yata. So yun lang. Alright, eh, yan mga karandom. Maraming salamat sa pagsilip. Bye-bye!